Okay guys, uh, nandito ako ngayon sa trabaho at uh, stress pa rin kasi hindi pa rin ako nakakauwi. Simula nung last video ko na naglakad ako, uh, doon muna ako nagstay sa kapatid ko kasi walang biyahe papuntang Sharjah sa bahay ko. So pa ilang days ko na, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. So pa six days ko na ngayon dito sa Dubai, nakikitulog ako sa kapatid ko. Kaya yung mga damit, ito binili sa akin nung uh, kasama ko sa trabaho. Yung uh, manager ko, binigyan ako ng brief. Tapos yung iba, uh, hiniram ko. Yung pamasok, tapos yung medyas, uh, ayun, palitan lang. <laughs> Side A, side B na lang. And then hanggang ngayon sarado pa rin yung uh, intercity na bus. Wala pa rin bus na biyahe sa Sharjah o sa Abudhabi. Tapos mahirap pa rin yung ano, transportasyon ngayon, hindi pa siya regular na, wala pa rin regular na transportasyon, kaya napakahirap pa. Kaya ito, uh, stress pa rin ako. Tapos uh, ngayon bukas day off ko, baka umuwi muna ako, kumuha ako ng mga gamit ko. Pero dito pa rin ako tutuloy sa kapatid ko hanggang sa maging okay na yung daan. At uh, may transportasyon na, diretsuhan papuntang Sharjah pag okay na yung lahat. So magdadala na ako ng gamit kasi wala akong kadala-dalang gamit kahit ano. Kasi kinuha ko lang naman yung ano, eh, pasalubong ng mag-ina ko sa akin sa Abudhabi. Hindi ko naman alam na magkakaganto. Kasi dati yung last na ulan, okay naman. May mga biyahe tapos dire-diretso, o nung last ano, dalawang araw lang okay na. Eh ngayon medyo malala <laughs> kaya napakahirap. Kaya ito, tiis-tiis muna. Kaya ito, walang uniform. Ilang araw na akong walang uniform. Tsaka walang kompletong tulog, walang kompletong hygiene. Kumbaga, mahirap kasi pag sa ibang bahay natutulog. <clears throat> Ang masaklap pa nito, yung kapatid ko nagbakasyon kahapon lang. Kaya mag-isa ako dun sa bahay. So walang pagkain, <laughs> nakakatakot, baka may multo. Yun, solo ko yung bahay ng kapatid ko dun. Binigyan niya sa akin yung susi niya. So, kaya nabubuksan ko yung bahay nila, nasa akin yung susi. Ayan, pero bukas, ewan ko kung anong gagawin ko. So, titingnan ko mamaya. So, nandito ako ngayon sa duty. So, uh, napakahirap ngayon ang sitwasyon ko dito. Uh, pwede namang umuwi ng Sharjah, pero kung may sarili kang sasakyan. Kasi dun sa kabilang side ng uh, Sharjah, sa likod, uh, makakapasok ko yung sasakyan kasi hindi dun baha. Pero yung uh, diretsuhang daan sa Sharjah na dinadaanan ng lahat ng sasakyan, nang totally lumubog. Uh, ngayon, kung uuwi ako, magiging apat na sakay mula dito papunta sa bahay ko. Kaso pauwi, apat na sakay ulit. Kaya medyo mahirap at magastos. Kaya hindi ko mapili na mag-uwian kung uh, uuwi ako. Ang problema din pati ay yung schedule ko panggabi. So bago ako makarating ng Sharjah, eh, wala nang bus dun sa within the city ng Sharjah. Kaya hindi rin ako makauwi. Pero bukas, uh, susubukan ko. Kukuha ko ng gamit tapos uh, balik din ako dito.
Hanggang sa maging regular na ang lahat. Ah, napakahirap. Tsaka hindi lang ako yung naka-experience. Ah, halos lahat dito apektado noon nung bumahang yon. Hindi lang ako yung naglakad ng malayo. Hindi lang ako yung nahihirapan. Napakadami pa. So lahat nagsasuffer dito. Pero okay na naman, unti-unti nang bumabalik sa dati. And hopefully next week, ah, maging smooth na lahat, bumalik na sa dati. Para okay na. Happy na lahat. Pero sa ngayon, hindi pa. Hindi pa regular lahat. Yun lang, yun lang ang uh, update sa pangyayari ngayon. So mamaya doon pa rin ako sa kapatid ko uuwi. Okay? So break time, kinain ko lang cake. Wala na akong pagkain. Wala na rin pera. Ay, ha?
Ulan ulit.
Ha?
Uulan ulit.
Ayun, ang balita pa, uulan na ulit sa twenty-two at twenty-three. Diyos ko po, Diyos ko Lord, hindi pa tapos yung baha, uulan na naman. Sana wag namang matuloy. At uh, ayoko na, ayoko na ng ulan. Ah, disyertong disyerto, umuulan. Dati naman hindi umuulan dito. Umulan man dito noon isang beses sa isang taon, tuwing December lang. Pero ngayon kahit hindi December, umuulan na. So climate change siguro, kaya ganun.
At twenty-nine and I find myself wondering.
Okay, uh, nandito na ako. Uh, nakauwi na ako galing sa trabaho. Uh, dumaan muna ako dito sa restaurant at kakain muna ako kasi gutom na gutom na ako. Hindi ako kumain kanina. So <laughs> kain muna tayo.
Rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this
Okay guys, uh, tapos na akong kumain. Uh, busog na ako. Uh, ito, nandito na ako sa flat ng kapatid ko. At uh, papahinga na ako. Ito lang yung dala kong gamit araw-araw. <laughs> Tapos uh, may nakita akong bus galing Ajman. So siguro baka bukas meron ng bus papuntang Sharjah. So hopefully, sana nga. So ano, tuloy na ako. Ito na ako sa loob. Okay guys, uh, nandito na nga ako sa bahay ng kapatid ko. So dito na muna ako natutulog ng uh, limang araw habang uh, hindi pa ako nakakauwi. Actually, uh, yung kapatid ko nandito pa before. Pero nung nineteen, umalis sila. Uh, nagbakasyon sila sa Pilipinas. Kaya uh, binigay muna sa akin yung susi at uh, nakikituloy ako dito sa bahay. So, ayan, dito lang ako, ano, dito lang ako natutulog. So, ayan, dito ako humihiga.
Ah, tapos yun. Ito, ito yung bahay ng uh, kapatid ko. Tapos natut Tapos bago matulog, nanonood ako ng uh, T V. So yun, uh, bukas day off ko. So siguro uh, try kong umuwi bukas. Pero pag uwi ko, kukuha lang ako ng gamit. Kasi wala pa naman talagang biyahe eh, ng uh, bus na diretso sa Sharjah. Bale, kung uuwi ako, kailangan na magpasalin-salin ako ng sakay. Bale, makakaapat ako ng uh, sakay kung pupunta ako ng Sharjah. Kasi dadaan siya sa likod. Sa likod siya dadaan kung uuwi ako ng uh, Sharjah. So, subukan ko bukas na umuwi para kumuha ng gamit. Pero dito pa rin muna ako makikituloy hanggang magkaroon na ng biyahe na diretso mula Dubai pa Sharjah. Kasi nagko-commute lang ako by bus eh. Wala akong uh, sariling sasakyan. Kaya napakahirap pa, napakahirap pa ng biyahe dito simula nung uh, bumagyo, nung umulan, nung bumaha. Wala pang regular na biyahe, wala pang regular na oras yung mga bus at saka tren. Kaya pahirapan pa, sobrang pahirapan pa. Medyo nag-a-adjust pa rin. At saka may mga ibang lugar pa rin, may mga ilang lugar pa rin na baha pa rin o lubog pa rin sa baha. Especially sa Sharjah. So may baha pa rin siya at uh, yung mga sasakyan nasa gitna pa rin ng kalsada. So aalisin pa rin nila yon. So ang alam ko medyo matatagalan pa. Nung pangyayari at mga kaganapan dito sa buhay ko, medyo struggle ngayon kasi gawa nga ng uh, umulan dito sa disyerto. Bumagyo, umulan ng malakas at uh, sobrang baha. At uh, yun, yung kapatid ko, uh, nagbakasyon sila sa Pinas. Nakita ko na yung mga picture nilang ipinopost at uh, nakakainggit, na homesick na naman ako at uh, nalungkot kasi naalala ko yung aking mag-ina. So yun, uh, so hopefully soon ma makakasama ko na rin yung aking mag-ina. At uh, ayun, uh, i-update ko kayo kung uh, kailan ko sila makukuha, okay? So, so ngayon na uh, nagpapaantok lang ako at uh, bukas subukan ko umuwi na Sharjah at uh, matutulog muna ako. So guys, see you na lang next time. Bye-bye. At saka salamat nga pala sa mga naging tumulong sa akin. Unang ano doon sa Pakistan na car lift na nagpasakay sa akin sa Business Bay. Tapos pag uwi ko, yung uh, kapatid ko, lahat ng tao dito sa flat na to, uh, asawa ng kapatid ko at mga kapatid niya, lahat sila. So maraming salamat. At uh, sa mga kasama ko sa trabaho na nag-alala sa akin, sa manager ko na binigyan ako ng brief, ng damit, uh, mga kasamahan ko, binigyan din ako ng damit kasi wala akong uniform. Uh, nakasibilyan ako habang uh, pumapasok ng ilang araw. At uh, ayun, nakakaraos din. Pero uh, gusto ko nang umuwi kasi gusto ko na ng uh, regular na routine, regular na tulog, regular na paliligo, regular na pagkain at uh, lahat na regular na ginagawa ko sa pang-araw-araw. Uh, ngayon kasi medyo mahirap. Uh, siguro naman kahit sino dito na yung nakikitira sa ibang uh, bahay, eh mahirap pa kumilos. Kaya Ayun, uh, gusto ko nang bumalik sa normal o sa dating sitwasyon. So hopefully sana mawala na yung baha sa lahat ng uh, lugar dito sa U A E. So paano? See you guys. Ingat kayo lahat dyan at uh, ako mag-iingat din ako. So thank you and God bless and see you na lang next time. Bye.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.